Yes, pagdating sa aktingan, hindi pwedeng isnabin. Ang galing ni na Kathryn Bernardo at Julia Montes, talagang patalbugan sa acting, walang tapon. Ngayon kaya, bet ba ni Julia na makatrabaho muli ang kapwa aktres? Roll VTR.
Actually, we're really praying and hoping po na merong magandang project na ibigay po sa amin. Kasi iba rin makipag-work sa taong alam mo at mahal mong makatrabaho.
Totoo yun.
So sana, hopefully soon, meron pong project. Kaya ako po every time na nakikita ko siya, na binibigyan ng parangal, na nominate kami, ang layo na po na narating po namin eh, yung mga pangarap po namin. And ako ang pinaka-proud sa kanya. Sabi ko nga, kami ang magkapatid by heart. Kami ang love team by heart.
Mhm, mhm.
So, kung anong success ng isa, ganun din po ang ano, saya nung isa. Kasi hindi yun nakikita ng tao sa social media, pero sobrang supportive si Kathryn.
Yun talagang ano ah,
Mara
Oo.
Mara Clara, 2005 ang Mara
Clara. Hmm.
Pero eto,
Clara. Ay, hindi! 2005 ang Goin' Bulilit.
yes. After nagsimula yung friendship niya, Goin' Bulilit, tama ka.
Oo. Yes, tapos Mara
Nagtuloy sa
Nagkaroon ng Mara
Clara.
Mara Clara.
Clara. Tapos meron pa sila yung Way Back Home ba yon?
Way Back Home 2000, yun ang 2011
Oo.
Yon, Way Back Home.
yata. Oh, if I'm not mistaken, ah.
Nangkapartner pa niya dyan si ni Kathryn yata, si Albie.
Albie Casino.
Albie Casino. Nakala natin magtutuloy-tuloy na yung career hanggang
Mm.
Mm.
na-issue nga siya na siya di umano ang tatay.
Parang nandyan din ba si Enrique Gil? Parang nandyan eh.
Parang hindi pa ganong sikat, di ba? Way Back Home yan, di ba?
Oo. Way Back Home.
Pero yun nga, talagang yung oh, naiyak.
Maganda yung movie na yun, naiyak ako ah.
Talagang friendship nila, talagang, ayan, happy sila sa success ng isa't
At totoo ang
Ng bawat isa.
isa.
sinabi ni Julian, malayo na ang kanilang narating.
Oo, in fairness.
Tignan niyo naman ngayon, di ba, nananalo na sila ng Best Actress.
At saka ano, correct.
Actually, parehas na silang award-winning actress, di
Correct.
Oo, tama ang sinabi ni Julia na talagang supportive sila sa isa't isa.
ba?
Mm.
Dahil yung premiere night ng movie ni Kathryn, nandun si Julia, 'di ba?
Dumating siya.
Tapos premiere night naman ng movie ni Alden at saka ni Julia,
Julia, dumating si
Wow.
dumating naman si
Si
Kathryn.
Kathryn.
Kathryn, oh.
Talagang very supportive sila sa career ng isa't isa. Talagang yung closest sila, andun pa rin, o kahit na madalang sila nagkikita at hindi nagkakasama ngayon sa mga project, di ba?
Wow. Hindi nawala, oo, hanggang ngayon. Yes, oo.
Correct.
Pero yun nga, sana magkaroon ulit sila ng project together, whether sa pelikula man o sa serye, di ba?
Yes.
Gusto kong ano, parang nababasa ko rin na yung pelikula ni na Ate Guy at Ate B, yung T-Bird at Ako, di ba?
Okay?
Bagay sila doon.
Actually, may nagsabi na dyan na T-Bird at ako, pero hindi si Julia at saka si,
Kathryn and Julia, no? Nababasa ko yun. Oo.
Si Nadine.
ano, si Nadine.
Ay, pero ang sabi ko,
Oo.
Pero bagay sila.
pwede sila, bagay sila.
O, hindi, papunta nga ako doon.
Kasi maputi, maputi si Ate V, 'di ba?
Oo.
Oo.
Pero ang ganda ng lalo yung confrontation nila. Ang ganda-ganda doon ni Ate Gay tsaka ni Ate B, di ba?
Mm. Planggana.
Ilang